No? Una, anong ibig sabihin ng verbo? Salita. Wala. Ritz. Yan. So, sa ibang, uh, uh, sa English version, word, no? O salita. Ano ibig sabihin nun? Kaya sabi, ano ibig sabihin ng verbo? Ano ibig sabihin ng salita? Ha? Tingnan nga natin. Pakibasa nga.
Salita, verbo, ay mula sa salitang Latin na verbum na ibig sabihin ay salita, isa sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, at siya'y naramtan ng damit na win- winisikan ng dugo, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos.
Yan. So maliwanag yung kanina kung uh, tinanong natin kung sino yon, yun ang Panginoong Kristo. Sa yung salita na yon, o yung verbo sa Latin, verbum, na ibig sabihin salita. So, isa raw dun sa pangalan. Ang sabi nga doon sa talata sa Apocalypse nineteen trese, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang verbo ng Diyos. Kaya makikita natin, yung salita, no, word sa English, eh, and the word of God, hin-, isa siyang pangalan. Hindi siya yung salita na ating sinasalita o binibigkas, hindi siya yon. Kundi mismo ang ating Panginoong Kristo yung binabanggit. Ang sabi nga, at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang verbo ng Diyos. Sunod. Oops, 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 oops. Ayan. Meron bang pasimula ang verbo ng Diyos? Kung gayon, ano ang kanyang kalagayan? Meron bang pasimula? Ha? Meron pasimula si uh, anak ni kapatid na Laurel. Ang pangalan. Ha? Lian. Meron bang pasimula ang verbo ng Diyos? Meron. Ano raw yung kanyang kalagayan? Yung verbo ng Diyos. Ano yung kalagayan ng verbo ng Diyos? Ah. Si Ella.
Ano kalagayan ng Verbo ng Diyos? Ano siya? Tao?
Hindi po. Ano, anak po siya ng Diyos.
Ano siya? Anak ng Diyos. Tayo rin, anak ng Diyos, mga anak ng Diyos. Ano yung kaibahan niya bilang anak ng Diyos?
Siya po yung panganay.
Panganay. Yan, bugtong. No? Bugtong na anak ng Diyos. Tingnan natin. Pakibasa nga.
Meron siya'y Diyos. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. Ito rin, uh, ito rin ng pasimula ay sumasa Diyos.
So, merong pasimula, no? Kasi mababasa natin, awit ninety-two, ang Diyos walang pasimula, walang hanggan. Pero ang Panginoon Kristo, meron, no? Nang pasimula, siya ang Verbo, no? At ang Verbo ay sumasa Diyos at ang Verbo ay Diyos. So ito yung ating doktrina tungkol sa pagkakilala sa ating Panginoong Kristo. Na ang ating Panginoong Kristo, siya ay Verbo, siya ay Diyos. Ito rin ang pasimulay sumasa Diyos, kasama ng Diyos. Kaya magkasama sila. At uh, yung Verbo na yon ay Diyos. Yun ang ating Panginoong Hesukristo. Sunod, kasama ba ng Amang Diyos ang Verbo sa pasimula ng paglalang? Uh, kapatid na Aset, kasama ba ng Diyos yung kanyang Verbo na si Kristo nung pasimula?
Opo.
Oh, anong katunayan kaya? Mabibigay mong katunayan na, na kasama nga? Meron ka bang alam na talata o masasabi na katunayan na kasama ng Diyos yung kanyang anak na yung Verbo sa paglalang? Basta pakibasa.
Oo, kasama siya ng Diyos. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda at da- isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa.
Ayan, sa paglalang pa lang, sa Genesis one twenty-six, no? Nung sinabi ng Diyos, lalangin natin. So meron siyang kasama. No? Lalangin natin ang tao sa ating larawan. Parehong plural. So, lalangin, lalalangin yung tao sa kanilang larawan at sa kanilang wangis. Di ba? Alam na alam natin sino yung kalarawan at wangis ng ating Panginoong Kristo.
Uh, ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya kasama siya ng Diyos, co-creator siya ng Diyos sa paglalang ng lahat ng bagay. Ang sabi nga doon sa, sa ala dyan, yung one uno tres, talatang tres, eh, hindi eka ginawa yung lahat ng bagay kung wala siya. Yung lahat ng bagay ginawa alang-alang sa ating Panginoong Hesukristo, maging sa Colosas one sixteen. So kaya nilalang ang lahat ng bagay para sa ating Panginoong Hesukristo. No? Maging doon sa Kawikaan, sinasabi rin doon na uh, kasama, katulong ng uh, Diyos yung ating Panginoong Hesukristo, yung kanyang berbo sa paglalang ng lahat ng bagay. Sunod. Sino ang tinutukoy ni Apostol Pablo na larawan ng Diyos na binabanggit sa Genesis one twenty-six? So, nandyan din pala, no? Nabanggit ko kanina. Pakibasa na lang.
Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita at siyang may kapangyarihan sa lahat ng nilikha, sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo nang siya'y maging tao.
Ayan. So, siya yung larawan ng Diyos na di nakikita. Kaya sabi doon sa Genesis, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sino yung sinasabi ng Diyos na lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan? Ang kanyang larawan, maliwanag ang sabi ni Apostol Pablo, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Kaya tayo nilalang ayon sa larawan ng Diyos na hindi nakikita. At maging yung kalikasan ng Diyos, no? Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo nang siya'y maging tao. Hindi nawala yung kanyang pagka-Diyos. Na kay Kristo pa rin yung pagka-Diyos hanggang siya siya ay maging tao. Sunod. Kung siya ay kasama ng Ama sa langit, paano siya naparito at nakasama ng mga tao sa lupa? Ah. Sinong sasagot? Patid na, patid na Luisa. Ha? Kung siya ay kasama ng Ama sa langit, paano siya naparito at nakasama ng mga tao sa lupa? Pakibigay yung ano.
Sinugo po siya ng Diyos.
Sinugo ng Diyos. Okay, pakibasa. Tuloy mo na rin yung basa.
Sinabi sa kanila ni Jesus, kung ang Diyos ang inyong Ama, ang inyong iibigin ko, sapagkat ako'y nag, nagmula sa, sa, sa nanggaling sa Diyos, sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili, kundi sinugo niya ako.
Ayun. So tama yung sagot niya, ano? Eh, sinugo siya nung Diyos.
Kung ang Diyos ang inyong ama, ay inyong ibigin ako sapagkat ako'y nagmula at nanggaling sa, sa Diyos. Sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili, kundi sinugo niya ako. So makita rin natin, nagmula at nanggaling siya. Kaya doon sa unang tanong natin, may pasimula ba ang Panginoon Jesucristo? Meron. Kailan? Saan siya nagmula? Ang sabi, nagmula at nanggaling sa Diyos. Diba? Nagmula at nanggaling siya sa Diyos. Kaya ang Panginoon Jesucristo, yung verbo ng Diyos, may pasimula. At kung paano siya naparito, isinugo siya ng kanyang ama. At sa paanong paraan siya isinugo? Paano siyang paraan isinugo? Paano siyang nakahalubilo ng mga tao? Ano ang naging paraan ng Diyos? Ah, patid na aset? Nagkatawan tao. No? Pakibasa.
Nagkatawang tao at nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kalwalhatian, kalwalhatian gaya ng sa bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan.
Ayun. So, nagkatawan tao. No? Ah, isinugo siya ng Diyos, ng Ama, sa pamamagitan ng pagkakatawang tao. Yung verbo ng Diyos na yon, na Diyos, kasama ng Diyos, bumaba dito sa lupa sa pamamagitan ng pagkakatawang tao. Na sa, sa proseso ng pagiging tao talagang uh, ipinaglihi ng siyam na buwan, ipinanganak, lumaki tulad ng mga karaniwang bata, na yun yung paraan ng Diyos sa pagkakatawan tao o pagsusugo ng Diyos sa kanyang anak na si Jesucristo. Bakit pinili ng Diyos na ang kanyang berbo ay magkatawan tao? Ano ang dahilan? Ano ang layunin? Bakit pin, uh, pinili ng Diyos daw na yung kanyang berbo ay magkatawan tao? Patid na Brenda. Ha? Bakit kaya pinagkatawan tao?
Para siya po ang tumubos ng mga kasalanan natin.
Ayan, para siya ang tumubos ng ating mga kasalanan. Pakibasa na rin.
Sapagkat ang hindi magawa ng kautusan na mahina sa pamamagitan ng laman, sa pagsusugo ng Diyos sa kanyang sariling anak na nag-anyo lamang sa salarin, at dahil sa kasalanan ay hinatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan.
Yon. So, upang mahatulan sa laman ang kasalanan. Kasi, kung paano siyang, kung isusugo siya ng isang espiritu, paano tayong tutubusin sa ating kasalanan? Sino yung ipapako sa krus? Di ba? So, kinakailangan, makita siya. Kinakailangan, nandun din sa isang katawan, katulad ng katawan ng isang tao. Kaya yun ang paraan para mahatulan sa laman. Ang sabi, di ba? Upang mahatulan sa laman, hinatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan. No? Yun yung paraan ng Diyos para tayo ay matubos sa ating mga kasalanan. Yun ang dahilan kung bakit pinagkatawan tao ng Diyos yung kanyang berbo, isinugo dito sa sanlibutan para hatulan sa laman yung kasalanan sa pamamagitan ng katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano pa ang layunin ng Diyos sa pagpa, pag, uh, pagpapakatawan tao ng kanyang berbo? Ano pa ibang layunin? Ano pa yung layunin ng Diyos sa pagpapakatawan tao sa kanyang berbo? Ha? Tingnan nga natin. Sa Hebreo one one two.
Ihayag ang kalooban ng Diyos. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan.
Ayun, isa pa yon sa layunin ng Diyos kung bakit isinugo dito sa sanlibutan upang maging tagapagsalita niya. O, noong unang panahon na ika, sino ang tagapagsalita ng Diyos? Yung ating mga magulang, yung mga propeta, yun ang tagapagsalita. Di ba? Yun ang nangangaral, yun ang nagpapahayag ng mga turot aral ng Diyos, kautusan ng Diyos. At hanggang sa panahong ito, sa, sa Bagong Tipan, sa panahon ng uh, Kristyanismo, ang Panginoong Hesukristo na mismo na kanyang bugtong na anak ang isinugo para maging tagapagsalita niya. Di ba? Kaya nga ang sabi sa Banal na Kasulatan, eh, sabi, uh, ang mismo ang, ang Diyos ang may sabi noong sa Transfiguration, no? Uh, nandun yung mga propeta, ano ang sabi ng Diyos? Siya ang inyong pakinggan, si Kristo, hindi yung sila Moises. Tapos na yung panahon nila eh. Kaya panapanahon eh. No? Ngayon, panahon ngayon ng Panginoong Hesukristo, siya ang naging tagapagsalita ng Diyos para ipangaral yung turot aral ng kanyang Ama. Ano pa? Ano pa ibang layunin ng Diyos kung bakit niya isinugo yung kanyang bugtong na anak, pinagkatawan tao dito sa lupa?
Iligtas tayo sa kasalanan. At siya'y manganganak ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
Ayun. So, para maging tagapagligtas. Iligtas tayo sa kasalanan. Diba? Kasi yung pagkakatawan tao niya, sa pamamagitan ng kanyang laman at dugo na ipinantubo sa ating kasalanan, ang naging resulta nun, kaligtasan natin. Nagkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya isa yon dun sa layunin ng Diyos kung bakit niya isinugo yung kanyang bugtong na anak. Sunod. Next mo. Uh,
Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganahan nito.
ayan. So, para magkaroon ng buhay. Kung alin yung buhay na binabanggit ng Panginoong Kristo, buhay na walang hanggan. Kaya siya naparito para tayo ay hatiran ng buhay na walang hanggan. No? Yun yung pinaka uh, mahalaga kung bakit uh, isinugo ng uh, Diyos yung kanyang bugtong na anak na ating Panginoong Kristo. Para tayo maligtas sa kasalanan, para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ang mahalagang ginawa at itinuro ng Verbo ng Diyos upang tayo ay makalapit sa Ama? Ano ba yung mahalagang itinuro daw para tayo ay makalapit sa Ama? Ano, anong uh, uh, nagsilbing ano yung Panginoong Kristo para tayo makalapit sa Ama? Tingnan natin sa one fourteen six.
Siya ang daan tungo sa Ama. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Ayun, siya pala yung daan, no? Ang ating Panginoong Hesu Kristo. I am the way, the truth, and the life. Yun ang Panginoong Hesu Kristo. Bago tayo makarating sa Ama. Hindi pa pwedeng hindi tayo dumaan sa Kanya. Kasi, ang sabi nga sa banal na kasulatan, si Kristo, yung Verbo ng Diyos, ang tagapamagitan ng tao sa Diyos. Kaya, obligadong bago ka makarating sa Ama, dadaan ka muna sa Kanya. No? Kaya nga, isinugo niya ng Ama yung kanyang anak para ipahayag yung salita ng Diyos na ating sinampalatayanan. So, siya raw yung daan, ang katotohanan, at ang buhay para tayo ay makaparoon sa Ama. Ano pa?
Liwanag sa kadiliman. Muli ngang nagsalita sa kanila si Jesus na sinasabi, "Ako ang ilaw ng sanglibutan, ang sumunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kung hindi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan."
Ayun, siya yung liwanag sa kadiliman. No? Naging daan siya para makaparoon tayo sa Ama, at siya rin yung liwanag na tanglaw natin dito sa kadiliman. No? Kaya nakita natin yung katotohanan, yung katwiran ng Diyos dahil sa Kanya. Sapagkat siya yung liwanag, siya yung ilaw na, na tumatanglaw, nagtanglaw sa atin para makalakad tayo sa kaliwanagan at hindi na sa kadiliman. Liwanag sa kadiliman. Ano ang kaloob ng Diyos sa mga tumanggap sa Kanyang berbo? Ano yung kaloob ng Diyos? Nung tinanggap natin ng Panginoong Kristo, sinampalatayanan natin ng Panginoong Kristo, ano yung ipinagkaloob sa atin ng Ama? No? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Ah, sino yung sasagot? Ano yung ipinagkaloob niya sa atin? Ha? Maging anak, di ba? Basa, one one dose.
Karapatang maging anak ng Diyos. Datapwat, ang lahat ng sa Kanya'y nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos, sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya sa Kanyang pangalan.
Ayun, yun yung binigay sa ating karapatan, no? Nung tayo ay, nung tanggapin natin yung verbo ng Diyos, sinampalatayanan natin, pinagkalooban tayo ng karapatang tawaging mga anak ng Diyos. Tulad ng unang tanong kanina, kung sino yung verbo ng Diyos, kung sino siya, anak siya ng Diyos. No? Tayo rin, anak ng Diyos. Pero yung karapatan ang ipinagkaloob sa atin, sapagkat alam natin ang Panginoong Kristo, talagang siya yung bugtong na anak ng Diyos at siya ay Diyos. Tayo, pinagkalooban lang ng karapatang tawaging mga anak ng Diyos. Kaya huwag natin sayangin, pwedeng mawala yan. Yung karapatan na yun, pwedeng mawala yan kung pababayaan natin. Kung di tayo susunod sa kanyang mga utos, mawawala yung karapatan na yon. Kaya doon binibigay yung karapatan kanino? Doon sa nagtanggap, no? Sa ating Panginoong Kristo, sa mga nagsisampalataya. Yun ang pinagkalooban tawaging mga anak ng Diyos. Bilang mga anak ng Diyos, saan tayo itinalagang makasama ni Kristo? Ah. Saan tayo makakasama ni Kristo? Patid na Martin kaya? Patid na Martin. Ah? Bilang anak tayo ng Diyos, saan tayo makakasama ni Kristo?
Sasagot si Kapatid na Martin. Saan kaya tayo makakasama ni Kristo?
Sa, sa uh, Ama.
Sa Ama. Nasaan yung Ama? Andun sa langit. Di ba? So tama na makakasama tayo, no? Doon sa Ama, ang sabi sa Banal na Kasulatan. Roma eight disisiyete.
Kasamang tagapagmana, at kung mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga makipagtiis kayo sa Kaniya, upang tayo'y lumalwalhati namang kasama niya.
Ayun, magiging kasama tayong tagapagmana ni Kristo. Si Kristo, tagapagmana ng Ama. Bugtong na anak siya, solong anak eh. Siya ang tagapagmana ng Diyos. Pero tayo, pinagkalooban tayo ng karapatan na maging mga anak ng Diyos, kaya bahagi na rin tayo na makasamang tagapagmana ng ating Panginoong Heso Kristo. Kasi tawa, anak na rin tayo ng Diyos. Kaya ang sabi sa Banal na Kasulatan, eh, tagapagmana, nakasamang tagapagmana ni Kristo. Kung saan yon? Doon sa langit. Doon sa buhay na walang hanggan. Yun yung ipagkakaloob ng uh, Diyos sa lahat ng mga pinagkalooban niyang tawaging mga anak ng Diyos. Yun na lang po pala. So yun yung uh, ating uh, maikling uh, Bible study tungkol sa Verbo ng Diyos. Maliwanag, ating doktrina yan na ang Verbo ng Diyos, yun ang ating Panginoong Kristo, bugtong na anak ng Diyos. At uh, tayo bilang, bilang siya ang anak, ang anak ng Diyos, nagkaroon din naman tayo ng karapatang tawagin mga anak ng Diyos. Kaya kung paano siyang tagapagmana, tayong lahat din kasamang tagapagmana ng ating Panginoong Hesukristo doon sa langit. So yun po, meron kayong gustong i-share, liwanagin, itanong. Kung uh, wala po, dahil yan naman talagang uh, uh, ating uh, doktrina at alam na alam natin yung turo na yan tungkol sa verbo ng Diyos, yan ang ating Panginoong Hesukristo. Muli, ipinagkakaloob ko sa ating uh, mahal na diakono.
Maraming salamat, Elder Ferdinand Lorido, para sa pagliliwanag ng ating Bible study. Sa ating pong pagpapatuloy, tayo po'y makinig ng isang intermission. Ito po'y pinaghandaan ng ating mga mahal na kapatid, Sister Annalise.